Eh. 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 Ating kambing. So guys, pakain ko muna ng ipil-ipil daw, ng ipil-ipil. So maganda panahon ngayon. So tali ko sila sa labas para maka-exercise naman. Ayan. Ay, kambing. Si Burnok. Kain muna sila ng ipil-ipil bago ilabas. Hmm. Ay. So guys, ayan, dito tayo sa kalsada. Okay. So, tali natin yung kambing dito. Mainit panahon. Ayan. Hey guys, ayan. So, pinasyal natin yung ating kambing. Yung baby kambing. Ang nanay niya. Ayan.
Yun guys, nandito sila sa bundok ngayon, yung alaga nating kambing. Ayan. Si Mercedes, uh, itong baby kambing. At si Bornok. Ayan si Bornok. Ayan. At dito muna sila. Mamaya-maya ko na sila kukunin. Ayan, para makakain-kain ng dahon. So, sila muna. Ay, dyan lang. Munot. Yo! May mo. Dyan, dyan lang ka. Dyan na muna sila. Kain muna sila ng mga dahon dito. So, uwi muna ako. So, katapos ko lang itali. Alaga akong kambing na isa. Ayan, uwi na tayo. So guys, thank you sa panonood and God bless.